Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Nakita nila ang kuta ng mga ito na nandoon sa mga batuhan na napapaligiran ng maraming mga malalaking puno ng kahoy. Ang tirahan ng mga nilalang na tumulong sa kanila nandoon sa loob ng mga batuhan. May nakita silang mga butas ang nandoon. Wika ng isa doon sa mga tumulong sa kanila. Ito na ang aming kuta. Sumama kayo sa loob at nang makausap mo ang aming pinuno. Huwag kayong mag-alala. Tulad ng sinabi ko, hindi kami mga kalaban. Kakampi kami ng grupo ninyo. Nagtataka pa rin ang mga ito. Ngunit sumunod pa rin ang dalawa doon sa loob ng mga batuhan at nang marating ng mga ito ang sinasabing pinuno ng kanilang grupo, nagulat sina Kimba at Bono dahil pamilyar sa kanila ang hitsura nito. Hindi sila maaaring magkakamali dahil nakikita nila ito doon sa lugar ng sinawahan at nakakasama pa sa ilang mga labanan. Nakangiti ito sa kanila at wika nito. Mabuti at naniniwala kayo sa mga ito, Bono, Kimba. Tulad ninyo, may misyon din kami sa mundong ito. Ngunit hindi nga lamang katulad ng sinalang na misyon ng iyong grupo. Dahil ang aming misyon, pabagsakin ang kaharian ng Rodor. Ang kaharian kung saan kayo nandito ngayon. Isa ito sa malaking banta para sa kanilang mga gagawin na pananakop doon sa ating mundo. May mga karunungan kasi ang kaharian ng Rodor na kahit wala ang pitong kabibi, kaya pa rin ng mga nilalang na ito na makapasok doon sa ating mundo.
Ang mga nagligtas naman sa inyo ay ang mga mandirigmang kabilang sa 12 tagabantay ng kalikasan. At ang iba pang mga kasamahan na nandirito ay galing mismo sa kaharian na ito at tumututol doon sa kanilang binabalak. At ngayon, katulong na namin ang mga ito sa paglaban sa hari na si Sukor, ang hari ng Rodor. Manatili muna kayo ngayon, Buno, Kimba, at bukas na kayo ng umaga magpapatuloy sa pakay ninyo. Napakadelikado ang kagubatan ng Rodor, lalo na kapag gabi. Sabing sagot naman itong si Buno na hindi pa rin makapaniwala sa kanyang nakikita. Manong Mauricio, hindi ko talaga inaasahan na makikita kayo sa mundong ito, Manong GC. Kung ganon, magkakatulad lamang pala ang ating mga dahilan sa pagpunta sa lugar na ito. Maraming salamat at tinulungan ninyo kami. Sobrang nakakainis na ang kakulitan ng mga nilalang na iyon. Ngunit ang aming inaalala ngayon, baka balikan ang aming kinaroroonan ng grupo nila ni Kuya Butchok at mag-alala ang mga iyon kapag napag-alaman na wala na kami doon. Huwag mo nang isipin ang mga bagay na iyon, Bono. Ako na ang gagawa ng paraan. Bukas na bukas din, kailangan na kayong magpatuloy sa pakay ninyo. Sa ngayon, kailangan ninyong magpahinga. Matagal pa ang umaga sa mundong ito. Kailangan ninyo ng iba yung lakas para sa misyon ninyo. Hindi madali ang pagdaan sa mga kagubatan ng mga kaharian dahil nagkalat ang mga mababangis na mga nilalang sa mundong ito. Walang nagawa din sina Buno kundi ang magpapahinga na lamang, samantalang agad na nag-utos itong si Mauricio ng mga mandirigma ng kalikasan para hagilapin sina Butchok at maabisuhan ang mga ito tungkol sa kanila ni Buno at Kimba. Ilang sandali pa, habang maingat naman na umaligid sina Butchok at Nonoy doon sa kakahuyan, may napapansin ang mga ito na napakabilis na mga nilalang doon sa unahan. Inaakala nilang baka ang mga nilalang na ang mga iyon na humahabol sa kanila kanina. Kaya nagpasya ang mga ito na umiba ng daan at maingat pa rin na pinuntahan ang mga batuhan kanina kung saan huling nakikita ng mga ito ang dalawang kasama na sina Buno at Kimba. Ngunit makalipas ang ilang minuto na hinahanap nila ang mga ito, wala silang nararamdaman o wala silang nakikitang palatandaan na nandoon pa ang dalawa. Wikang tanong nitong si Nonoy kay Butchok. Nasaan na kaya ang mga iyon, buddy? Imposible naman na nahuli ang mga iyon ng mga nilalang. Hindi sila ganong kahina para mahuli ng ganong kadali.
Hindi ko rin alam, buddy. Baka nakapagtago na ang mga iyon. Bukas ng umaga, muling halughugin natin ang gubat na ito para hanapin sina Buno at Kimba. Sa ngayon, kailangan muna natin na bumalik doon sa kinaroroonan nila ni Tata Bugoy. Maraming mga nilalang pa ang umaligid at baka masipat at maramdaman na naman tayo ng mga ito. Sinang-ayon na naman agad ni Nonoy ang sinabi nitong si Botyok at akmang aalis na sana ang mga ito doon sa batuhan. Ngunit biglang nasipat nila ang dalawang nilalang na ubod ng bilis na lumundag sa kanilang harapan. Mabilis naman ang naging tugon ng dalawang mga binatilyo. Agad na hinugot ni Botyok ang dalawang mga matatalas na mga garab. Ngunit napatigil din ang dalawa nang makitang yumuko agad ang mga ito sa kanila at agad na wika ng isa doon sa mga ito. Hindi kami ang mga kalaban. Alam namin ngayon ang pinagtataguan ng dalawa ninyong mga kasama. Sa kanilang narinig, agad naman nasagot nitong si Botyok. Kung totoo ang mga pinagsasabi mo, paano mo iyan mapapatunayan? Huwag kang magkakamali sa pagsagot dahil hindi ako magdadalawang isip na pugutan kayo ng ulo. Sagot naman muli ng isa sa mga ito. Bilang patunay, inutusan kami ng aming pinuno para ipaalam sa inyo na ang dalawa ninyong mga kasama nasa ligtas na lugar at kalagayan. Ang nag-utos sa amin ay ang aming pinuno na si Mauricio. Batid kong kilala ninyo ang antingirong iyon na anak nila ni Papa Goryo at Nana Saria. May misyon din kami sa lugar na ito tulad ninyo. Simula nang pumasok kayo dito sa kagubatan ng Rodor, minatyaga na ng aming grupo ang bawat galawan ninyo at hindi lingid sa aming kaalaman ang mga nangyayari sa gubat na ito. Tinulungan namin ang dalawa ninyong kasamahan. Bukas na bukas din, maaring puntahan natin ang kanilang kinaroroonan. Sa ngayon, kailangan na natin na makaalis. Mas dumarami pa ang mga nilalang sa paligid at anumang oras, maaring masipat na tayo ng mga ito. Kailangan namin din na sumama muna sa inyo para masamahan kayo bukas doon sa aming kuta at makita ang dalawa ninyong mga kasama. Sa narinig ng dalawang mga binatilyong sundalo, napagtanto nila na may katotohanan nga ang mga pinagsasabi ng mga ito. Bukod sa kilala nila itong si Mauricio, nagpakilala din kasi ang dalawa na mga pangunahing mandirigma ni Tata Islaw na mga tagapagpangalaga ng kalikasan. Mabilis na umibis na ang mga ito palayo doon sa lugar. Wala nang inaksayang sandali ang mga ito dahil mas dumarami pa ang mga nakikita nilang mga nilalang na umaligid doon sa lugar. Tulad ng ginawa ng dalawang nilalang, Kasama ng mga ito sina Buno kanina at Kimba. May mga isinaboy din ang mga ito doon sa kanilang dinadaraanan para hindi sila maamoy at maramdaman agad ng mga nilalang. Makalipas ang ilang mga minuto, narating na ng mga ito ang batuhan na kinaroroonan nila ni Tata Bugoy. Agad na ipinaliwanag ni Botyok tungkol sa dalawa nilang mga kasama at kung bakit hindi nila kasama sa kanilang pagbabalik sina Buno at Kimba. Nagulat din sina Tata Bugoy sa kanilang narinig. Hindi nila inaasahan na bukod pa sa grupo nila ni Botyok at doon sa mga tumulong sa kanila na mga batang misyonaryo, may iba pang grupo ang mayroong misyon din dito sa kanilang mundo. Ngayon, mas nabanaag na ng matanda na magtatagumpay ang mga ito sa kanilang pakay sa pagpigil sa pinaplano na kasamaan ng 10 kaharian doon sa kanilang mundo. Doon na nagpapalipas ng magdamag ang mga ito at sa kabutihan na palad dahil na rin sa kasama nila ang dalawang mandirigma ng kalikasan na may dalang mga pulbo na kayang burahin ang kanilang mga presensya galing doon sa mga nilalang. Walang nasisipat ang mga ito na mga nilalang na umaaligid sa kanilang kinaroroonan. Kinabukasan, maagang gumayak ang mga ito at agad nilang binabaybay ang gilid ng malawak na ilog papunta doon sa kuta nila ni Mauricio. Ayon pa sa mga nilalang na kasama nila ni Botyok, hindi gaanong marami ang mga nilalang na umaaligid sa araw at lalong-lalo na doon sa gilid ng mga sapa. Kaya hindi gaanong kahirap ang paglalakbay sa araw. Makalipas nga ang ilang mga sandaling paglalakbay ng mga ito, narating na nila ang sinasabing kuta nila ni Mauricio. Nasisipat na ng grupo nila ni Botyok ang mga bantay ng kuta na nandoon sa mga puno ng kahoy at doon sa itaas ng mga batuhan. Agad naman silang pinahintulutan na makapasok nang makita ang dalawang mga mandirigma ng kalikasan ng mga bantay. Ilang sandali lamang, pumasok na ang mga ito doon sa mga butas ng batuhan at nawindang ang isipan ng grupo nila ni Botyok nang makitang napakalawak pala ang loob ng pangpang na iyon. Agad din na nakikita nila ni Botyok sina Buno at Kimba na masayang ibinalita ang tungkol sa presensya nila ni Mauricio at Jesse na mayroong misyon din sa mundong ito. Walang inaksayang sandali na ang mga ito. Agad na nag-uusap sina Botyok at ang grupo nila ni Mauricio. Pinag-usapan nila ang kani-kanilang mga misyon at ang maaaring maitulong ng grupo nila ni Mauricio sa mga ito para makaalis sa kagubatan ng Rodor. May mga ibinigay na pulbo ang mga ito doon sa grupo nila ni Botyok para hindi sila maamoy at maramdaman ng mga nilalang na Rodor. Wika pa nga nitong si Mauricio.
Batid kong kayang-kaya ninyo ang misyon ninyo, Dudong Botyok. Dahil bukod sa iyo, kasama mo pa ang mga kaibigan mong nagtatangan din ng kakaibang kalakasan. Pangako ito sa inyo. Kapag natapos na namin ang aming misyon sa kaharian ng Rodor, susunod agad kami sa inyo at tutulong sa labanan. Iisa lamang ang ating layunin, ang pabagsakin ang mundo ng mga dyablo at mga demonyo. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad nang nagpapaalam na ang grupo nila ni Botyok kay Mauricio at Jesse. Kailangan na nilang muling makausad. Napatagal na ang kanilang paglalakbay at ilang araw na lamang magsisimula na ang binabalak ng mga ito sa kanilang mundo. Binabaybay ng mga ito ang gilid ng sapa at tulad ng ginawa ng grupo nila ni Mauricio, nagsaboy din ang mga ito ng mga pulbo doon sa bawat madadaanan nila hanggang sa tuluyan ng makalabas ang mga ito doon sa kagubatan ng Rodor. Sa mga pagkakataon na ito, bumungad na naman sa kanila ang kakaibang mga tanawin. Kung sa kagubatan ng Rodor, lahat ng mga nakikita nila maliban doon sa kinaroroonan ng kuta nila ni Mauricio ay parang mga patay na puno ng kahoy at mga damo. Sa lugar naman na ito, napakalago ng mga damuhan at kakaunti lamang ang mga puno ng kahoy sa paligid at ang iba pang mga batuhan. Nakita nilang nakalutang ang mga ito doon sa ere na kung susumahin nasa 5 hanggang sa 10 metro galing sa lupa. Kakaiba ang lugar na parang napuno din ng mga presensya ng kadiliman. Bukod kasi na medyo may kadiliman ang buong lugar na iyon, nakakakilabot din kung tutuusin ang buong paligid na parang may mga matang nagmamatyag sa kanila ng palihim. Wika nitong si Tata Bugoy. Sa tingin ko, Botyok, iwan na natin ang ating sasakyan sa lugar na ito. Wala na tayong madadaanan pa dahil sa mga bato na nakahambalang sa ating mga daraanan. Malapit na tayo sa lugar ng Salim. Ang lugar na ito ay ang lugar ng Gamora. Isa ang kaharian na ito sa mga matinding kasabwat ng kaharian ng Salim. Kaya aasahan natin na hindi madali ang ating gagawin na pagdaan sa kaharian na ito. Binubuo ang lugar na ito ng iba't ibang uri ng mga aswang tulad ng mga saltik, gabunan, agwak at mga oranggutay. Mga diablong aswang na mas malalakas ng dihamak doon sa mga aswang sa mundo ninyo.
Agad na itinabi nila ang kanilang sasakyan doon sa gilid ng mga kakahuyan at kinalagan ang mga hayop na bungay para makawala ang mga ito at hindi mabibiktima ng mga aswang doon sa lugar ng Gamora. Ilang sandali, nagpasya na ang mga ito na magpapatuloy na sa kanilang paglalakad. Ngunit nakataas na ang kanilang mga depensa dahil kung totoong mga aswang ang naninirahan sa lugar na ito, maaaring sa pagpasok pa lamang ng mga ito dito sa lugar ng Gamora, nararamdaman na sila at maaaring nasipat na ng mga aswang. Ayon pa nitong kay Tata Bugoy na kahit na hindi pa niya narating ang lugar na ito kailanman, marami na siyang naririnig na ang kanilang kaharian ay nandoon sa mga batuhan sa kagubatan. Walang kastilyo ang mga ito na tulad ng iba pang mga kaharian. Ang kanilang mga pagkain naman ay galing doon sa mundo ng mga tao ang karamihan. Tulad kasi ng kaharian ng Gamora, kaya din ng mga nilalang na ito na makapasok labas ng mundo ng mga tao at kadalasan ng kanilang pinagkukunan ng mga makakain bukod doon sa mga hayop ay ang mga bangkay na nandoon sa sementeryo. Namimiktima din ang mga ito doon sa mga magsasaka sa kabundukan. Kaya sa napag-alaman nitong si Botyok, mas lalong nagsusumidhi ang kanyang isipan at damdamin na bago sila tumuloy doon sa lugar ng Salim, tapusin muna nila ang lahat ng mga nilalang dito sa kaharian ng Gamora. Sinang-ayunan naman ito ng lahat ng mga kasamahan nitong si Botyok. Ang gagawin na lamang nila, hagilapin at halughugin ang bawat mga batuhan para makita ang mga pinagtataguan ng mga aswang na ito. Wika kasi nitong si Tata Bugoy, nagkanya-kanyang tirahan ang mga ito at malimit lamang na nagsama-sama ang mga ito sa isang lugar. Makalipas ang ilang mga minutong paglalakad ng kanilang grupo, mas dumilim pa ang buong kapaligiran. Dahil ayon pa kay Tata Bugoy, hindi naaarawan ang lugar na ito. Kung may sinag man ng araw, hanggang sa pagkakulimlim lamang ang mangyayari sa paligid. Kaya sa kanilang paglalakad, purong kadiliman lamang ang kanilang makikita. Hindi naman yung napakadilim dahil kahit papano nakikita at nasisipat naman nila ang paligid ng kanilang kinaroroonan. Ngunit hindi nga ganon kaklaro. Habang nagpapatuloy ang mga ito sa paglalakad, nasipat na nila ang malawak na batuhan. Napatigil sa paglalakad itong si Botyok at wika nito sa mga kasama.
Mukhang narating agad natin ang kanilang teritoryo o isa sa mga teritoryo ng mga ito, buddy. Kami na ni Nonoy ang magpwisto sa unahan. Sa gitna kayo, Tata Bugoy, Abok. Sa hulihan naman sina Buno at Kimba. Sumama kayo, Akiko, Abo, kina Buno at Kimba. Talasan na ninyo ang inyong mga mata at mga pakiramdam. Maaaring anumang oras may mga magtatangkang umatake na sa atin. Kakaiba din ang lugar na iyon dahil nararamdaman na nila ang mga presensya ng mga nilalang, hindi katulad sa lugar ng Rodor na napipigilan ng lugar na maramdaman ang mga presensya ng anumang mga nilalang. Doon sa mga batuhan, may ilang mga puno din ng kahoy ang nandoon at nasisipat nila na may mga naglulundagan doon sa unahan na agad na ikinabahala nitong si Botyok. Agad na wika nito kay Kimba nang makakita ng medyo may kataasan na puno ng kahoy doon sa maliliit na mga batuhan. Dalawang mga puno ng kahoy ang nandoon at bukod sa mga puno ng kahoy, may mga batuhan pa na maaaring mapagtataguan ng mga ito. Kimba, doon ka na sa mga batuhan pumuisto. Mukhang napapalibutan na tayo ng mga aswang. Sumama na kayo, Tata Bugoy, Abok. Kayo na lamang ang magsisilbing lookout ni Kimba kung sakaling may mga nilalang ang mga has na lalapit sa inyo. Pagkatapos na masabi iyon nitong si Botyok, lumingon ito sa kanyang mga kapatid at pinaalalahanan ang mga ito na bago kumilos, hintayin muna ang kanyang hudyat. Pinagsabihan din itong si Buno na ito na ang bahala sa kanyang mga kapatid na mga paslit. Samantalang wika naman nitong si Botyok kay Nonoy. Mukhang mapapalaban na naman agad tayo, buddy. Ngunit may kabuluhan ang ating pakikipaglaban sa mga ito. Kailangan na walang ititira sa mga ito para wala na silang mabibiktima pa doon sa ating mundo. Sagot naman itong si Nonoy. Tama ka, buddy. Masyadong lumalaganap na ang kasamaan ng mga ito. Kailangan na natin na bawasan ang mga masasamang tao at masasamang nilalang doon sa ating mundo. Ilang sandali lamang, dahan-dahan na muling umuusad na ang mga ito. Hinugot na rin nitong si Botyok ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garaba. Samantalang sina Kimba, Tata Bugoy at Abok, mabilis nang tumakbo ang mga ito papunta doon sa itinurong batuhan nitong si Botyok at agad na pumuwisto ang mga ito. Ikinarga na din ni Kimba ang kanyang mga dasal para sa kanyang tangan na mutya, para makita niyang mabuti ang buong paligid at ang mga kinaroroonan ng mga aswang.